Whew. Yeah. Whew. Ah.
Narito ang 10 dahilan kung bakit maaaring mahalin mo ang pagbibisikleta. Ang pagbibisikleta ay nagbibigay ng pagkakataong tuklasin ang mga bagong lugar at maranasan ang kalikasan ng malapitan mula sa mga tahimik na trail hanggang sa masiglang lansangan ng lungsod. Makakapagbisikleta ka sa mga kagubatan, tabi ng dagat o malawak na bukirin, malapit ka sa kagandahan ng kalikasan.
Isa itong mabisa at mababang impact na ehersisyo na nagpapalakas sa mga kalamnan, nagpapabuti sa kalusugan ng puso at nagpapanatili ng pangkalahatang fitness. Ang ritmo ng pedal, sariwang hangin, at magagandang tanawin ay nakakatulong upang malinis ang isip at mabawasan ang stress. Eco-friendly ang pagbibisikleta, binabawasan nito ang carbon footprint mo habang masaya kang naglalakbay. Ang pagsali sa mga grupo o club ng pagbibisikleta ay nagbibigay ng pagkakataon na makipagkaibigan at ibahagi ang parehong interes sa iba.
Hinahamon ka ng pagbibisikleta na abutin ang iyong mga limitasyon tulad ng pag-akyat sa matarik na burol, mas mahabang biyahe, o pagtupad ng mga personal na layunin. May iba't ibang uri ng pagbibisikleta para sa bawat mood mula sa mountain biking hanggang road cycling o simpleng pag-cruise sa paligid. Sa bisikleta, maabot mo ang mga lugar na hindi kayang puntahan ng sasakyan at mararanasan ang mundo sa sarili mong bilis. Ang pakiramdam ng bilis, hangin sa iyong mukha at tagumpay sa bawat biyahe ay nagbibigay ng kasiyahan at inspirasyon. Tugma ba ito sa iyong pagmamahal sa pagbibisikleta?
Salamat at ingat sa pagbibisikleta sa inyong lahat. Kita-kits sa kalsada o sa trail.